Pwede po sumakay kuya kasi wala, wala, wala kong ano, pera.
Oo, oh, tara. Tara.
Salamat kuya.
Dito ay magpapanggap akong pulubi na hindi makalakad. Kung sinong makakatulong sa akin ay mayroong sorpresa na matatanggap.
Ito mo ito.
Ay, salamat po kuya.
Eh, wala, pag nakikita kita nahihirapan ka. Kaya ka kumain ka muna.
Ha?
Pag nakikita kita nahihirapan eh.
Para sa akin ba talaga to kuya?
Oo, oh, talaga yung nakikita kita pasok ko eh.
Hindi, para sa'yo to kuya.
Sige na, ano mo na, para.
Ha? Okay lang, okay lang po.
Sige, ikaw, ano ito sa'yo.
Okay lang. Ito, may ano naman po dito kuya.
Huwag yan, madumi. Ito, malinis yan.
Ay, ah?
Huwag yan, madumi yan, madumi, madumi yan.
Ah, ito.
Kaya lang, oh.
Ito, meron po. Ha?
Huwag na yan. Ito na, oh.
Huwag na. Salamat po.
Ah, eh, uh, gagagaling mo to eh.
Oo, salamat po kuya. Ha?
Basura to eh. Mamaya, masama, sumama yung tiyan mo.
Oo, salamat ng marami.
Eh, oo.
Mm, thank you, thank you kuya. Salamat. Anong pangalan niyo po kuya?
Dasyo, may ganyan.
Ah, Medalyo po. Oo, salamat kuya.
Sige, ano mo na. Dito na.
Oo, salamat. Oo, tama kuya. Gutom na gutom na po ako.
Eh, nakita kita, pasok ko doon, nakita kita eh.
Ay, salamat po kuya.
Kinakalkal mo tong basura eh.
Hindi ka ba nadidiri sa akin kuya? Ang baho ko? Ang dumi-dumi ko?
Makatao ako, hindi ako mandidiri eh.
Ah, salamat po kuya.
Makatao. Anong nangyari dito?
Ano po? Ah, ito. Na ano po ito? Nasagasaan po ko ng ano? Yung gulong ng kotse.
Ano sa kasaan yan?
Doon po sa bandang ano, sa may Almart po.
Dapat yung yung plaka para ano, para mahabol. Wala na, hindi mahabol yan. Pag ganyan.
Opo, kuya, salamat po.
Oo.
Ano lang, medyo namaga po kuya. Salamat po kuya.
Sige, kasi kikita kita para kang nagugutom eh.
Mm.
Pwede mo hilutin to pag ganun lang oh.
Medyo madumi kuya.
Okay lang yan. Tayo para tayo tao eh.
Madudumihan ka po.
Kahit madumi ang paa ko, hinawakan niya ito na walang pag-alinlangan. Nakita ko ang sinseridad niya sa pagtulong sa kapwa.
Salamat kuya. Kuya sa ano tulong po ninyo.
Sige, wala ano yan. Basta, kaya, kaya, basta kaya tumulong, tutulong ako.
Opo, salamat ito. Opo kuya, thank you kuya.
Pero pag hindi ko kaya tumulong, hindi na tutulong.
Ang bait niyo po kuya.
Oo. Sige.
Sa inyo po yan kuya.
Oo.
Pwede po sumakay kuya kasi wala, wala, wala kong ano pera.
Oo, tara. Tara.
Salamat kuya.
Mas lalo akong napahanga sa taong ito sa pagiging magandang loob niya sa akin.
Na anong pa, na sagasaan daw?
Sa ampun. Salamat kuya. May naiwan po ako kuya. O, dito na lang po. Aray, may naiwan. Aray.
Kaya na?
Naiwan ko yung ano kuya.
Kaya na ba?
Oo, oh, kuya, yung ano ko, pang basura ko.
Basura.
Kuya, salamat kuya.
Kaya karga na natin dito yung basura mo na yan.
Oh, karga na. Napakabuti ninyo kuya. Meron akong ano sa inyo, uh, ibibigay. Bihira lang kasi ang taong tumutulong sa kapwa, lalo na sa amin ng mga pulubi, madudumi, mga namamasura.
Hmm.
Mayroon akong sasabihin sa totoo kuya.
Oo.
Ako'y nagpapanggap lang kuya. Na <laughs>
Papanggap lang.
nagpapanggap lang talaga ako. Naghanap lang kasi kami kuya ng ano.
Eh, para kasi totoo eh. Para kasi, para kasi totoo eh.
Ano? Ano?
Hindi makapaniwala siya at sabay kamot sa ulo.
Nandun po yung camera namin. Oh. Ayan.
Ay.
Kaya ko tulungan mo kuya sa basura kuya.
Ay.
Medyo mabigat lang po. Yan po yung laman ng ano, basura ko. Dahil napakabuti mo.
Salamat po salamat sa inyong lahat. Ito,
Huwag kang mag-alala kuya.
Ah.
Hindi lang bigas ang ibibigay namin. Dahil pinakita mo sa amin ang kabutihan mo sa kapwa. Salamat po. Ito pa kuya.
Ay.
Ang sabi mo kanina walang pangulam.
<laughs> Tal talagang kasama natin Panginoon ah.
Ito kuya, mayroon pang pangulam.
Sal salamat po, salamat, salamat po sa tulong.
Oo, yan po. Ayan po yung, yung team namin, nandun po.
Salamat po.
<laughs>
Salamat po, salamat sa tulong. Salamat po. Hindi. Eh, kala ko kasi nahihirapan siya kanina. Kaya, pag, kahit sino makakita, tutulungan siya.
Amen po.
Amen.
Continue mo lang kuya ang kabutihang loob mo.
Basta't kaya tumulong, tulong tayo.
Oh, I'm sure na pagpapalain ka.
Salamat po. Salamat po.
Thank you, thank you kuya. Salamat po.
Salamat po. Salamat.
Salamat.
Salamat. God bless po. Ingat din po kayo. Ingat din po kayo.
Salamat sa kabutihan na ipinakita mo kay Kaupay. Deserve mo yan makatanggap ng biyaya.